Sarap yung ano, mangga. Dalhin mo dito. Nabalatan ko na. Oh. Ba't ba ayaw mo? Ayaw mo kunin? Nandidiri, mangga yun, nandidiri.
Bibili nga ako pagtitingan ko.
Yung mangga? Dalhin mo nga dito, Rihanna. Rihanna, dalhin mo nga dito. Akin na. Bakit nandidiri? Ay, mangga to. Oh. Oh. Masarap kaya, oh. Mm. Yan mo. Tikman mo. Mm. Ang sarap, eh. Ah.
Mama!
Oh, sarap, oh.
Mama, doon tayo bibili noon.
Saan? Ano yan?